Interview si Jericho Rosales na sabi niya, kung may gusto siyang makatrabaho uli, ikaw yun.
Kailan niyo sinabi yan?
Sa isang
Ano ang katunayan? Sino si Jericho? <laughs> Na, joke lang. <laughs> Hindi na kilala.
Nag-react ang aktres at TV host na si Kristine Hermosa Sotto sa naging pahayag ng aktor na si Jericho Rosales tungkol sa pagpayag at kagustuhan nitong makatrabaho si Kristine. Sina Kristine at Jericho ay nagtrabaho sa ilang proyekto kabilang na ang Pangako Sa'yo at Forevermore. "I've always said it, I want to work with Kristine because I feel like some sort of unfinished business when it comes to our run," sabi ni Jericho sa isang panayam. Nang hingan si Kristine ng reaksyon, pabiro niyang sinabi, "Sino si Jericho?" At humingi pa ng ilang patunay na talagang nagpakita ng interes si Jericho na makatrabaho siyang muli. "Oo naman. Well, depende talaga. Depende sa project, depende sa mga eksena, basta depende. I need to see everything muna. Talagang I-filter ko muna ang lahat kumbaga, kung worth it naman ang gagawin namin. Hindi lang yung masabi lang na may ginawa together," pahayag ni Kristine. Nang tanungin kung papayagan siya ng asawang si Oyo Sotto na makatrabaho muli si Jericho, "Wala naman pong problema sa kanya. Very professional naman din kumbaga, kung gusto ko, susuportahan naman niya. Okay naman siya. The thing is, ako yung talagang choice ko talaga," paglilinaw ni Kristine. "Ayoko kasing gumagawa ng kung ano-ano lang. If gagawa ako, something that's worth it naman, worth my time and effort ko. Siyempre, iiwanan ko yung mga anak ko. Basta yung magandang project, yung may katuturan," dagdag pa niya.